Ang mga taong sumasamba sa mga Diyos-Diyosan ay katulad nito. May isang tao, no, na pumunta sa isang bukid at pumutol ng kahoy. Pinili niya yung kahoy, no, na magandang klase. O kaya pumunta siya sa isang tindahan, no, na nagbibinta ng kahoy. Pinili niya rin itong kahoy, no, na magandang klase. <clears throat> At binili niya ito at hinatid niya at dinala niya sa kanyang bahay, no. Pagkatapos nito ay hinanda niya yung mga gamit, no, para sa pangkulit, no, para sa kanyang pinaplanong Diyos-Diyosan na kanyang gagawin at pupurmahin, no. At nakadesisyon niya na gawin ng porma na sama tulad ng isang mukha ng isang tao, no, na babae. Pagkatapos niya makulit ito is pinagdugtong-dugtong niya ito <clears throat> sa pamamagitan ng mga pako. Yung mga kamay, yung mga paa, or anuman. Pagkatapos nito ay inihanda niya yung mga pintura, no, para pinturahan at mapaganda yung Diyos-Diyosan na kanyang ginagawa, no, yung kanyang ginawa. Pagkatapos nito, no, ginawa niya itong pagkatapos niya ginawa itong Diyos-Diyosan na kahoy, no, na rebulto image, no, na ginawa niya, ay nilagay niya sa isang altar. Pagkatapos nito ay tinawag niya itong ina. Ikaw ang aking ina sa kalangitan, no. Tapos nito ay linuluhuran niya ito, linuluhuran, dinadasalan at sinasamba. Tapos nun, gumawa siya uli, panibago. Gumawa siya ng kahoy na uli, no, na pinurma niya naman niya na mukha rin ng tao, no, na lalaki. Pagkatapos na madugtong-dugtong lahat at napinturahan na ay nilagay din niya sa isang altar at sinasamba niya ito at tinatawag nitong ikaw ang aking ama. At sinasamba niya ito at tinuluhuran. Humihingi siya dito ng dasal, humihingi siya nito ng dalangin at pagpalain siya sana sa kanyang mga negosyo at sa kanyang mga gawain. No. Ganito ang klase sa mga tao, no, na mangmang, no, na patuloy na sumasamba sa mga anito, sa mga rebulto or image sa mga kahoy na ginawa, na ginagawa o ginawa lamang ng kamay ng tao. No. Itong mga rebulto na ito, may mga mata ito pero hindi nakakakita. May mga paa, hindi nakakalakad. May kamay, hindi nakakahawak. May tenga, hindi nakakarinig. May ilong, hindi nakakaamoy. Meron to lahat pero walang kwenta ito. Pag mahulog ito, hindi siya makatayo sa sarili niyang paa. Kundi itatayo pa ito sa pamamagitan ng mga tao, no, tutulong para mapatayo siya. Kasi pag mahulog siya, minsan mabasag siya, tapos ibalik na naman siya pagdugtungin sa pamamagitan ng mga anong klaseng pandikit, no, gagamitin. Ganito ang klaseng mga tao, no, na sumasamba sa mga ganito, no, mga rebulto. Tapos tinatawag nila itong ikaw ang aking Diyos sa langit, iligtas mo kami. Tapos ikaw ang aming Banal na ina, iligtas mo kami. Ganito yung mga tao, no, na klase sa mangmang na tao, no, na hindi nag-iisip, no, kung ano yung tama at mali. Basta sa kanila kung ano yung nakikita at sinasamba nila, yun na yung sinasamba nila. At sinusunod nila yung mga turo din ng mga tao, no, na nagpapaligaw sa kanila at ginigiyahan sila or kumbaga ginaguide sila, no, ng mga tao, no, na wala namang alam sa katotohanan patungkol sa mga katotohanan sa salita ng Panginoon or sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. No, ito yung mga pare, no, na patuloy, no, na hindi nagsasabi ng katotohanan patungkol sa mga tao. Bagkus yung mga salita ng Panginoon ay binabawas nila doon sa ano, binabawasan nila. Kung ano man yung katotohanan, binabawas nila. Gaya ng mga Ten Commandments, tinatanggal nila din yun sa mga yung Ten Commandments, tinatanggal nila yung isa sa mga Ten Commandments na patungkol sa mga image para lamang yung mga tao ay hindi mamulat sa katotohanan na bawal pala sambahin itong ganitong klaseng mga rebulto or image or mga santo or mga kahoy or mga rebulto na gawa lamang sa kamay ng tao. No. Ganito rin ang ginagawa ng mga tao, no, na gumagawa ng mga image sa pamamagitan ng mga simento or bato, no, na kinukulit at pinuporma rin, no, sa pamamagitan ng hulmahan, no, para kanilang sambahin pagdating ng oras. Hindi lang sinasamba nila ito kundi dinadasalan nila ito at kung hindi lang yan ganun, ginagawan pa nila ito lang ng celebration or pista or devotion or malaking celebration o mga pista, mga ganon. Itong mga bagay na ito ay hindi talaga no, na hindi talaga ito kinalulugdan ng Panginoon. Bagkus ito ay kinamumuhian ng Panginoon. Itong mga bagay na ito ay pinupuno nila palagi yung galit ng Panginoon sa pagsamba nila sa mga rebulto at kahoy na wala namang kakwenta-kwenta. No? Sana imulat niyo yung mata niyo kasi pagdating ng araw, maghaharap kayo sa Panginoon. Sino tutulong sa inyo? Sasabihin niyo, si Kristo yung sinasamba namin. Sinasamba niyo si Kristo, tapos sinasamba niyo yung mga rebulto. Tumatawag kayo sa mga kahoy, rebulto, ganun. Ano, ginawa niyo yung kalokohan, no? Ginagawa niyo. Without holiness, no one can see God. Yun yung sabi ng ating Panginoon Kristo. No one can see God without, no one can see God, no, without holiness. Ito yung mga tao, no, na pag hindi niyo imulat yung mata niyo, pag hindi niyo itutuwid yung tama yung mga mali niyo, pag hindi niyo itutuwid yung mga mali niyo, doon kayo patungo, no, sa kaparusahan na inihanda ng Panginoon para sa kanyang mga kaaway, para sa mga demonyo at sa kanyang mga anghel. No, so buksan niyo po yung isipan niyo kasi hindi talaga nakakatulong sa inyo pagdating ng araw. Yan yung mga bagay talaga, no, na siyang tutulak sa inyo or magtutulak sa inyo or maghahatid sa inyo, or yan yung dahilan kung bakit kayo malaglag sa impyerno or itatapon sa impyerno. Kasi dito sa kasulatan, ang sabi ng ating Panginoong Kristo dito, no, sa Revelation, no, sabi niya na ang lahat ng mga tao sumasamba ng mga Diyos-Diyosan ay tatapon sa apoy ng impyerno. Ito yung sinasabi dito, no, sabi ng ating Panginoong Kristo. At ang lahat ng mga pangalan, no, na hindi nakasulat sa libro ng buhay ay tatapon sa impyerno. Kabilang na ron ang mga tao na sumasamba sa mga rebulto at image or anito or kahit ano man mga kahoy na yan. No? Buksan niyo po yung isipan niyo. Minsan lang ang buhay. Huwag niyo pong sayangin. Huwag kayo magsabi, no, na dito ako namulat sa magiging Katoliko ko, dito ako namulat, dito rin ako mamamatay. Sa mga paniniwala mo, yan yung ikamatay mo sa paniniwala mo. Maniwala ka sa akin pagdating ng araw. Tapos may magsabi din, no, na kami yung pinakaunang relihiyon. Wala pang relihiyon noon, ang Katoliko, andiyan na. Walang Katoliko noon, walang relihiyon noon. Templo ng Panginoon, lahat ng tao sumasamba sa Diyos, sa Espiritu at sa katotohanan. Yung mga rebulto-rebulto na yan, ang mga image na yan, mula pa yan noong unang panahon. Kung sasabihin nyo kayo pa noong unang panahon pa lang, oo, kayo na. Kasi yung mula nung unang panahon, pasaway na yung mga tao, sumasamba sa mga rebulto at kahoy. Tapos dala nila ngayon. Kayo yun, mga Katolik. Totoo yung sinasabi niyo, no, na kayo pinakauna. O yun nga, kayo nga pinakauna na sumasamba sa mga kahoy, mga rebulto, no, na kung saan yung mga tao na yun ay itinatapon ng Panginoon doon sa palayo sa kanyang presensya dahil nga sa mga taong hindi kumikilala sa Panginoon. Yan din yung nangyayari sa panahon ni Moises, kung bakit maraming pinatay ang Panginoon sa panahon ni Moises dahil sa pagbuo o pag-create nila ng mga Baal, no, ng mga ginto, ng gintong baka. Ang mga gintong baka or mga Baal na yan o kahit ano man yan, walang pagkakaiba yan sa mga kahoy na yan, ng mga rebulto o mga santo. Baal pa rin yan. Beelzebul, mga demonyo yan, yan sinasamba nyo. No? Every time na hindi nyo ititigil yan, every time na sumasamba kayo sa mga rebulto na yan, nagdadasal kayo niyan, sinasamba nyo yan, dinadasalan, pinupuri, pinapanalanginan, hindi nyo ginawa sa Panginoon yan, kundi kay Satanas. Sa oras na ginawa nyo yan kay Satanas, si Satanas ang Panginoon ninyo, hindi ang Panginoong Kristo. Sumasamba kayo sa Panginoon ninyo, ang demonyo. Kaya kayong mga Katoliko, lahat kayo demonic. Sumasamba kayo sa mga demonyo, hindi sa Panginoon. So hanggang dito na lang. Maraming salamat din. God bless everyone. Amen.